Bo? Yun pa naman, oh. Kung di natin nilulusan ay sos. Wala talagang masampa. Lalagot-lagot, oh. Daming bawas ang biwas. Eh, na lang. Ah. Ah. Dito dyan sa bahayan. Kahit pa paano may masampa tayo nito. Ang problema lang, ang luay nito 50 lang. Sigurado ito. Galong-galong ka sa isda. 45 biwas. Oh, ulo na mga ka-vlogger sa tira. Para lulusan ko. May minor. Tayin ko. Para lulusan ko. Para may masampa malaang tayo kahit paano. Kay kada tigas na nawawala. Bubunlot. Tapos nawawala. Ibig sabihin nalalagot talaga yung ano. Nalalagot yung pain natin. Biruin nyo, 50 ang luay. Nalalagot pa. Yung may nagsabi sa atin vlog na nag-comment doon na ang lalaki daw ng gamit ko. Samantala daw sa kanila, maliliit. Sabi ko baka sa kanila naman mga ka-vloggers ay maliliit din ang isda. Kami kung maliliit din ang isda, maliliit din ang ginagamit namin. O kaya panabi sila nalaot. Panabi lang. Kailangan talaga maliit pag sa panabi kay hirap pakainin na isda sa panabi. Subukan nyo dito sa amin area. Yung maliliit nyo, hindi yan magsilbi dito. Nalalagot pa nga yung amin. Ang lalaki ng gamit namin ay 110, 120. Pero nalalagot pa.
Di basa-basa dito ng isda. Malalaki. Tapos pag nakain ay bigla. Ito, dami itong lagot. Dami itong lagot. Eh, kanina nung natigas ay biglang na sulbong. May adyasan na natin ilaw. May pahinaan. Upos ang mahayang ko para lulusan. Sigurado ito, gulo-gulo ito. Di bale, basta may masampa tayo. Yung balik ta rin. So, kita nyo yung isda na yan? Gaano ka ano ah? Oh. Oh. Ah, sabit pa talaga. Oh, oh, lagot-lagot. 50 na nga ang ano nito. Bukas magkabit ako ng, ay bukas mamaya magkabit ako ng 100. 100 na ang luay. Kaya paano may masampa tayo. Pag malaki ang luay.
Sayang, yellow pin pa naman, oh. Kung di natin nilulusan ay sos. Wala talagang masampa. Lalagot-lagot, oh. Daming bawas ang biwas. Eh, na lang. Ah. Ah. Tarampaog, oy. Laking karaw. Di masakmal ang ulo. Hindi. Okay. Ito, gulo-gulo. Tay. Gulo-gulo. Ano yung sinasabi ko? Ah. Gulo-gulo talaga ito. Talaga maiwasan ito. Oh. Ganda gamitin dito yung BMC. BMC na numero 14. Tapos 120 ang luay. 150 ang bayan. Hindi na matanggal, oh. Gandang ka sima.
Gulo-gulo eh. Mamak, liwanag na. Nabulabog na sa mga kasamahan kong ano, service. At nagpalabo sila sa aribahan. Wala na, pulo na tayo. Wala nang kumain. Iba dito ng isda sa ano, laot ng Quezon. Pag nabulabog na, hindi na nakain. Kahit makapal pa yan. Kahit makapal pa ang laman ng buya. Hindi kagaya sa Surigao, kahit magsama-sama kaming dosin service, walang pakialam ang isda doon. Piraso kaya ito. Dito. Yan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na piraso. Lalaki naman. Mga tagtrisang patruhan. Yung anim na piraso ay mahigit 15 kilos yan. Pato-pato tayo. Hila-hila tayo ng itik-itik. Yung ginawa ko kahapon. Naglabasan isda, maganda yan. Mga dilawan na nangain. Tagalan kasi ako pagtuhoy doon kanina sa gulo. Kaya nakabalik ako sa riban, liwanag na. Wala na, bulabog na. Pag di naman natin nilulusan ay hindi nga magulo, di naman masampa yung isda. Malalagot. Tres! Tres!
Uy, kamay. Pururot.